Hi guys! For tonight's dinner ay nagtanong-tanong kami sa mga local dito sa Dumaguete kung saan masarap kumain at kung saan usually kumakain ang mga tao dito. And most of them ang tinuturo ay itong Lantaw Restaurant. So tara guys, samahan nyo kami dito. So mga seven p m kami nagpunta dito. And ayan, medyo mahaba-haba ang pila. So while waiting ay nag-order na kami in advance. So guys, may mga boodle platter sila and magugulat kayo sa presyo dahil compared sa mga boodle, uh, package sa Manila, mas di hamak na mas mura dito. And mukhang fresh pa yung kanilang mga boodle. Tignan nyo naman guys. Okay, sa picture akala namin it's only good for two to three packs, pero magugulat kayo later once pakita namin sa inyo yung aming in-order. Kasi kami din nagulat sa laki ng servings. So kung makikita nyo guys, hindi siya ganun kamahal. No wonder ang daming kumakain dito and it's like twenty minutes kami naghintay to be seated. Ayan. So mostly Filipino comfort food and Filipino dishes ang ino-offer nila dito. And marami silang seafoods. Okay, so ayan yung kanilang menu. Pakita ko lang sa inyo. Okay, so seated na kami. Pakita ko lang sa inyo yung kabuuang restaurant while waiting dun sa order namin. Ayan. So medyo malaki-laki siya and it's like designed for family gatherings and malalaking groups talaga.
Okay, so ito na guys. Kita nyo naman, dalawang tower yan. Ayan, so ayan, may crispy pata pa. Umorder kami ng seafood, uh, tower nila. Ayan, may scallops, may iba't ibang seafoods, at yung kanilang baked oyster or talaba. Ayan. Umorder din kami ng manok in buko. It's like binakol. At saka ng inihaw na liempo. Halos lahat guys ng seafoods napaka-fresh and masarap yung kanilang pagkain. And take note, hindi siya ganun kamahal compared sa ibang seafoods restaurant. So that's our Lantaw Dumaguete experience. Thank you for watching and see you on our next videos.